Sir, meron po tayong tanong muna sa mga Facebook followers natin. I'd like to remind everyone that we're also live streaming, welcoming our listeners on Facebook. Beng Benedict, bakit po kayo ang dapat na maging presidente ng Pilipinas?
Beng, siguro hindi para sa akin ang sabihin yan. Kilatisin po ninyo lahat ng humarap dito at batay sa kanilang mga sagot, batay sa kanilang mga pananaw, sa kanilang mga pagpasya, sa kanilang track record, ay kayo makakapagsabi kung sinong karapat-dapat. Para sa akin, malinaw ang aking track record, malinaw ang aking nagawa nitong nakaraang 20 taon na panunungkulan na malinis, walang mantsa, at positibo, may kabuluhan, no, sa pagbaba ng presyo ng gamot, sa paglaban para maibaba <laughs> ang mga buwis at tumaas ang take-home ng ating mga lalong-lalo na sa middle class. Ang ating paglaban para sa katwiran ay malinaw naman po yun. So kayo na po siguro ang pinakamakakapagsabi. At Beng, hindi ko alam kung saan kayo haharapin, kaya gumagano ako sa...
Si Beng nasa online si Beng.
Marami naman pong camera.
Nasa Facebook.
Kaya <laughs> okay.
Don't worry.
Kaya hindi ko alam kung saan ko haharapin si Beng.
Nasa Facebook po si Beng.
<laughs>
<laughs> Camera na lang, camera.
Any one of the cameras is good. <laughs>
<laughs>
Sir, AR Sabangan from Interaction.
Yes, sir. I don't know if you will agree, no? Isa daw sa mga...
Aaron, Aaron?
AR, AR, sir.
I'm AR Sabangan from Interaction.
Sir, babae, sir.
AR,
<laughs> AR.
AR, AR, AR,
AR.
AR.
AR, AR.
I don't know if you will agree, pero isa daw sa mga daan na hindi matuwid at lubak-lubak ay ang Comprehensive Agrarian Reform Program ng Aquino administration. And ang sabi ng mga analysts, ito daw din yung ugat kung bakit nananatili yung inequitable distribution of wealth and malawak na gap between mayaman at mahirap that, as we know, yung Gini coefficient ng Marcos time was 0.45. And then under PNoy time, it was 0.46. So medyo lumala pa. So sir, ang tanong ko, if you become president, no, sir, kasi ang isa sa mga failures daw ng CARP up to now, we've been implementing land reforms since 80 years ago, since the Land Tenancy Act of President Quezon. And now under CARP. You're familiar with this because the home province of your mother, si Ma'am Judy, is Negros Occidental. Ang sabi nila, bedrock ng feudalism yon. So, <laughs> okay.
Tanggal kayo kayo.
I
Okay. <laughs> My question is, sir.
Hindi si Robbie yun, ha?
Yes, sir.
love the way that you connect us to feudalism when in fact the record shows that we subscribed and completely abided by land reform.
Yes.
Sana kabahagi din yan ng tanong ninyo.
Yes, sir. Sir, Sir, hindi po, I'm not blaming you.
<laughs>
I'm saying that the state of CARP, sir, parang hindi talaga siya Nasosolve.
Pero siguro, ma'am, idagdag niyo sa katanungan ninyo na kahit pa na taga Negros ang ina ko, kami po, lahat ng lupain ng ina ko, ng pamilya ko, ay sumang-ayon po, voluntary po, sumang-ayon po kami sa land reform.
Based on, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kasi hindi naman ata fair na ihambing ninyo yung ina ko doon sa mga kung meron pang problema na natitira.
Yeah. Yes, sir. Yes. I'm not saying that.
Okay, malinaw.
You didn't hear that from me.
Thank you very much. And in fact, bumoto kami para sa extension ng land reform.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So, ang challenge kasi, sir, up to now, since 80 years ago, and CARP was under RA 6657, nung time ni President Cory, it was extended for two more, through two more laws, no?
Carper. Oo.
One, hindi, nung time ni President Ramos, and then the CARPER law, and there's another bill for its extension. Ngayon, sir, I think ang balance is 700,000 hectares pa. Most of them are in Negros. There are 10,000 land holdings in Negros na hindi pa na-acquire and na-distribute sa farmer beneficiaries, aside from the fact na yung iba may lupa pero walang support services. So, when you become president, sir, and syempre, ang nanay ni PNoy, siya nagsimula ng CARP, lahat ng land holdings, klase ng land holdings should be acquired by the government and distributed to farmer beneficiaries. You believe in that? I think it's part of Daang Matuwid. Ano po yung gagawin nyo para once and for all, masolve na po ito? Kasi 80 years na po na nagla-land reform tayo, hindi pa po nasosolve ito.
Well, una, doon sa natitirang 700,000 hectares, kaya may panukalang batas na isinulong si Pangulong PNoy mismo sa pamamagitan ng kanyang Secretary of Agrarian Reform, si Gil de los Reyes, na i-extend ang CARP para makover nga itong natitirang ektaryang ito. Kung ano man, I forget whether it's 700,000 or kung ilang daang libong ektarya. Kung ano man yung hindi pa, kung ano man yung nalista, kung ano man yung naging kabahagi ng listahan ng dapat na maland reform at nabigyan ng notice of coverage at hindi pa naisakatuparan dahil sa one reason or another, ay magiging kabahagi ng panukala na yon at isinusulong yon, at kung ako'y palarin, isusulong ko rin po yon. No? Pero palagay ko, yung usapin tungkol sa CARP at kahirapan ay nangangailangan ng isang mas malawak na pag-uusap dahil kung titingnan po natin, Nung nakaraang mga kapanahunan, ang kayamanan ay batay doon sa lupa. Kaya nung nais natin magkaroon ng mas pantay na lipunan, nag-distribute tayo ng kayamanan sa pamamagitan ng pag-distribute ng lupa. Okay. Pero kung titingnan natin sa ngayon, ano ang maidudulot, ano ang mabibigay ng 3 ektaryang lupa sa kahit sinong pamilya? Walang economies of scale, kung bumili ng pataba by the scoop, kung hindi makaka-invest sa tractor, sa iba pang mga implements na magiging efficient, no? At income generating yung kanyang lupain. Tingnan lang natin, nung kay Tita Cory is 30 years. So kung yung nakatanggap ang isang magsasaka ng 3 ektarya in year 1, sabihin na natin in year 1 of Tita Cory, 30 years later, <clears throat> nag-asawa na yan, nanganak na yan, nagkaapo na yan. Siguro yung 3 ektarya niya, tigi 1 ektarya na lang yung kanyang mga anak. Yung kanyang mga apo, tigkakalahati na ektarya na lang. No? So, anong mapapala nila dyan sa kalahating ektarya na yan? The point I'm trying to make is, yes, if the question is, do we distribute the 700,000 undistributed? Yes. But hindi dyan nagtatapos ang usapin tungkol sa kahirapan at sa pagsasaka. Dahil kahit na-distribute mo lahat yan, hindi pa rin magiging maunlad, hindi pa rin magiging maginhawa ang kabuhayan ng mga magsasaka dahil hindi sila magkakaroon ng efficient at profitable operation.
Secretary,
Kailangan natin baguhin ang pagtingin natin sa pagsasaka sa ating bansa.
Secretary, I'll follow through on that point, on building economies of scale. You were also Trade and Industry Secretary. Do you have any concrete proposals on how to reconcile whatever the legacy is of CARP with the need to let businesses build economies of scale and to industrialize agriculture?
Absolutely, we have to be able, the next revolution in agriculture na nakikita ko at kabahagi ito ng ating plataforma ay yung pagre-reconsolidate ng mga lupain na ito, not necessarily the ownership of the lands, but the access to the lands, no? Either through lease, joint venture agreement, and other forms, cooperativism, or other forms of consolidation dahil paano ka nga magko-compete kung kalahating ektarya lang ang lupain mo, eh ang katunggali mo, yung bigas na mula sa Vietnam, yung bigas na mula sa Cambodia o sa Myanmar o sa Thailand, ay murang-mura. Paano ka nga magko-compete, no? So, we have to be able to provide our farmers with a mechanism for consolidation. Pangalawa, ang Ang problema ng mga magsasaka, hindi lamang sa pagsasaka eh. Tingin ko, ang problema ng kahirapan sa kanila ay dahil sa konsepto na sila ay isang negosyante. Lahat kayo rito, lahat ng empleyado dito, kung nagkabagyo, may kita pa rin, may sweldo pa rin. Ang magsasaka, pag nagkabagyo, walang safety net. Wipe out ang kanyang sinaka. Wipe out ang kanyang tinanim. So, halimbawa, dito sa Kailando, 3 buwan ang na-wipe out na aanihin na sana nila. Makakapagbayad na sana sila ng mga inutang nila, ng 5-6 o kung ano man, may pangtustos sila, pambili ng bagong binhi na itatanim muli, na-wipe out lahat yan. Kung employee yan, meron siyang sweldo, meron siyang ibang mga matatakbuhang lifelines, kung baga, no? But yung magsasaka is basically, ang tawag niya sa financial markets, he's naked to these events, no? So, napakahalaga na magkaroon tayo ng mga pamamaraan na makonsolidate yung access to the resource para din, dyan din magmumula yung safety net na mabibigay sa mga magsasaka para maging empleyo siya habang sinasaka niya yung kanyang lupa at magiging bahagi siya ng mas malawakang negosyo ng pagsasaka, yung agribusiness kumbaga.
Secretary, you've been executive, you've been in the legislature also. Dito po sa usapin ng yung we need to look for mechanisms that will allow for consolidation. Is this something that if you become president can be carried out by executive power, or is this something that will have to be done legislatively for which you may have some proposals?
I think that technically it can be done by legislative power, but if I were president, I would go through the Congress for it para it's much more stable. What will happen is if the executive just decided to allow for consolidation, somebody will bring that to court and it puts a stop to the entire process. Pero kung dinaan mo ito sa Kongreso, dinebate ito, <clears throat> nagkaroon ng batas na hinahayaan yung consolidation, mas stabilized ang policy at
Kaso landowner dominated ang Congress eh. Baka hindi rin mag-prosper. No, I mean, so it appears that the Comprehensive Agrarian Reform Program is not comprehensive after all. That's what you're saying, no?
that's not
Because it doesn't precisely consolidate the needs of the farmers in terms of thinking like a businessman, post-harvest, yeah, facility, sustainability, etc.
hindi, I think Luchi, it's not that it's not comprehensive after all. Precisely, it's comprehensive kasi tinitingnan natin hindi lang yung production nila eh. Tinitingnan natin yung kikitain nila. It's one thing to say you can produce 4 tons palay per hectare, which is already quite good because the average all over our country is about 2.5, 2.7 tons per hectare. But even producing 2.5 or 4 tons per hectare does not guarantee na kikita sila eh.
And the reason na sinasabi ko comprehensive ito, and the reason na sinasabi ko na makabago itong pananaw na ito, is because titingnan natin ngayon yung kikitain nila, yung take-home nila. Kaya ang pagtingin sa kanila ngayon is, kumbaga, parang hindi sila businessman. A businessman can lose it all, can end up with zero.
Secretary.
Ayon sa ating sistema ngayon, ang magsasaka can lose it all. Eh. Di ba? However, an employee has a safety net, right? So one of the ways that consolidation can help the farmer and his family by ensuring that he has take-home pay, regardless of whether may bagyo <laughs> yan o wala, is to be able to have consolidation, because only consolidation will provide the financial stability to be able to keep paying him and providing for his needs, even if there is a drought, there is a peste, there is a storm, and the crop is wiped out. That's what I mean by
Secretary.
Sir, meron pong tanong yung kababayan natin sa Facebook.
comprehensive.
Ma'am, follow up.
No, go ahead.
Mula kay Jamir Sol. Bakit magmula pinatalsik ang dating Pangulong Marcos, lalong dumami ang magnanakaw sa kaban ng bayan? Bakit po?
Well, maaaring dumami ang mga magnanakaw. Maaari din na ayon sa ating sistema, mas natutuklasan sila, mas napaparusahan sila, mas nakikita sila. <clears throat> Itong nakaraang mga taon na ito, abay, makikita naman na ilan na ang nakasuhan, ilan ang napailan, ilan ang na-dismiss mula sa kanilang mga tungkulin. So, maaari na nandyan talaga yan, mga buaya na yan. Ngayon lang sila natutuklasan dahil nga daang matuwid ang sistemang umiiral ngayon.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.